Ayan, mga kabataan, ang mga kasama ko. Ayan, oh. Okay. Oh, ayan, nakagulo na.
Sit down only.
Oh.
Si Frank at Cheska, ha?
Ah, ito si Cheska. Hi, Cheska. Oh, video mo.
Cheska, say hi!
Hi.
Angel, si Frank at Cheska, ha?
Ayan si Frank.
Give me my slippers!
Pakita mo si Frank.
Slippers is there.
Stop mga please.
Oh, hi, Frank. Hi ka, hi.
Hello.
Stop peace, Angel, kay Frank.
Wala ka ng tubig? Wala ka ng tubig?
Nanakit si Jean.
Oh.
Nanakit Hi.
Hi! You have to wear this later.
Hi, say hi. Hi!
Later.
Hi from Canada.
Sabi niya.
May classmate ka ba sa Canada? Ano? Hi ka, oh, ayan.
Yeah.
Ano mo, shout out. Shout out mo.
Bye!
Ito naman tayo magpapalipad malapit lang sa Green Estate. Green Estate Subdivision. Oh, magsalita naman kayo para naman.
What's up?
Oo na.
Ate! Magkakain tayo na yun.
Say hi muna. My vlog. Say hi.
Hey!
Anong kayong mag-hi ka?
Oh, sino naka-experience na ng magsaranggola?
Ako po.
Ako.
Ako po.
Oh, ito tayo.
Ate.
Parang sasaraduhan na tong ano ah. Papaliparan natin ah.
Ano?
Ah? Wala pa? Oh, ano na naman?
Uy, natamaan mo yung ano niya.
Oh, sorry, sorry kayo, sorry, sorry.
Natamaan mo.
Oh, okay lang.
Natamaan mo. Natamaan mo.
Oh, kunin niyo na yung kite. Kunin niyo na yung kite, oy. Ah, dali ah.
Kunin mo yung kite, kite. It's okay.
Ito, itong small. Yan, sige, ah.
Ano yan?
No, give me this.
Oh.
Yan yung ano, papalipad ko.
Oh, sige, kunin mo rin yan. Get mo rin yan.
Yan yung papalipad ko.
Oh, doon na, Cheska, doon na, doon na. Oh, doon na, ito, ano.
Pwede lagay Pwede lagay dyan?
Si Cheska, baka, ano, ah.
Please, ako magpapalipad din.
Oo.
Kasi ayaw sukutin.
Bra! Ito yung nanalo na, di ba? Look at that!
Oo. Wait nyo lang ako, ha. At peace, ah.
Let's go.
Okay, go.
Hawakan niyo daw, hawakan niyo daw. Hawakan mo din natin kasi liliparin din.
Oh, hold mo, hold. Oh, hayaan mo siya, hayaan mo siya.
Hold it ah. Tulungan mo.
Okay.
Tulungan mo daw.
Kaya shoutout kina kuya. Kuya, ito, ano to, papadara na tong anong to? Tong space?
Yan, ano lang ho yan, mga ilaw lang ho.
Ah, mga ilaw. Kasi madilim. Para hanggang gabi ay makapagpalipad ng saranggola, no? <laughs> Akala ko eh, sasaraduhan eh.
Hindi ho.
Oh, trope eh. Oh. Bakit sa ba hangin? Saan ang hangin? Pakaluran? Oh, okay. Teka lang. Oh, kayo mag-assemble please ha. At busy ako dito eh.
Pwede, lalagda lang namin.
Ha?
Yung ano ko, G-strap.
Andyan sa loob yung strap. Okay. So, yan. Oh, bago paliparin, oh, picture muna kayo. Oh, picture kayo.
Picture daw!
Oh, ayan. Hi sa mga taga-Canada. Oh, sino taga-Canada dito?
Taga Canada daw.
Ayun.
Yay!
Oh, yung isa. <laughs> Okay.
Okay.
Saan ka sa Canada? Alam niyo kung saan sa Canada?
I-Englishin mo.
English, English. Oh.
Englishin mo yung sagot. Ay, yung tanong mo.
Ay, hindi ka magtanong.
<laughs> Where is ano daw?
<laughs> Ha?
Where do you live?
Andyan, wala ba yung strap? Oh.
Where do I live?
Yeah.
Canada!
Where in Canada?
Hi.
Hello. Winnipeg.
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 Ada.
Okay.
Ada.
Ayun, nasa mo lang ng tropa. Ano, Jane Lee?
I do anything.
Mamaya kayo na lang. Ba, parang alam ni Jane Lee eh. Alam pa, ano, paliparin niya, Jane Lee? Oh, marunong magtali ito si Jane Lee. Oh.
Kasi yung tali yun ang problema.
Ah, dito. Dito na lang. Wait, ah, hindi pala naka ano.
Paano magtali?
Yo!
Uy! Hindi ako marunong magtali.
Oh, yan, papaliparin niyo. Wait lang din ha. Teka lang, medyo busy si Dada eh. Oh. Ba't ano, turuan mo sila, Jane Lee. Oh, ikaw, ituro mo sa kanya yung ano. Oh. Hindi, si ano ah. Oh.
JL, palipadin mo.
Sige.
Go dun!
Go,
Ah, ikaw ang mag-hold. Oh, yan. Oh. Harap ka dito, harap ka dito. Yan, dito ka, dito, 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 dito. Para ang hangin nakaganyan, yan. Oh, ikaw, pa-hold mo sa kanya, turo mo sa kanya kung paano mag-ano.
Yeah.
Oh, sige. Oh, atras, yon. Oh, sige, atras anak. Atras na kayo. Oh, doon ka muna, Frank. Oh, punta ka ate. Sige. Sa ano, sa taas at saka sa baba. Yan. Dito. Wait, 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 wait. Yan, ganyan lang ha. Hawak, hold mo ha. Wait. Okay, oh, siguro atras ka, atras, atras. Hindi, doon, atras ka doon. Backward. Oh, JL, dyan ka na. Ihagis mo na ha. Wait, wait lang. Okay. Oh, sige. Oh, i-ano mo, i-push mo. Hilahin mo, i-push mo. Kasi ihahagis niya na. Oh, hold mo ha. Oh, sige. Oh, sige. Yay! Oh, isa pa. Oh, sige. Okay. Oh. Yun. Oh. Yun, lumipad na. Wow. Oh. Oh, si Ate Jessica naman. Oh, wag mag-aaway ha. Oh, hawak, hold mo, maigi ha. Oh, picture kayong dalawa. Oh, picture. One.
Huwag dyan, huwag dyan.
Ay, oh, kayo apat, kayong apat.
Baka bitawan eh.
Oh, hindi, okay lang. Oh. Kaya mo, oh. Oh, tingin mo na, ayaw ko na mag-aaway ha. Wait lang, wait. One, two. Okay, oh, magpapalipad pa tayo ng isa para tig-isa kayo ha.
Sa akin to.
Walang mag-aaway. Oh, Cheska, dito lang muna, dito ka lang. Halika na, oh, papalipad ka uli. Magaling ka pala eh. Dito, dito.
Ada.
Ako dun sa malaki, peace.
Ba't marunong ka bang palipad? Ha?
Peace din. Kuya,
Oh.
Nakita ko lang sa TV.
dun po ako sa malaki.
Ah, nakita mo lang sa TV.
Dun po ako sa malaki.
Okay, sige, sige.
Nakita ko sa Canada.
Talaga?
Kaya po ba yung ano? Ako na.
Sino pinapanood mo?
Parang mga kites.
Mga kites.
Ako po. Sino magbabato?
<laughs> Ha? Ah, mga peace, busy busy ang tito nyo. Oh.
So, ito naman. Itong isa naman. Papaliparin natin. Ah, tropa. Oh. Okay. So, si ano mo na? Sino magpapalipad dito?
Ako na, ako magbabato.
Oh, si Frank na lang. Oh, si Frank at si JL uli.
Ako magbabato, bro.
Okay?
Bago eh.
So, ito naman ang papaliparin ng tropa.
Sino
Kaya 4.6. Oh, okay na ba to? Naka-ready na? Sure ka? Ayan. Pag alam mo naman pag maghahagis, di ba? Kahit hindi mo na batakin, hawakan mo lang yan pag malakas hangin. Sabi, bibitawan mo na lang, ganun. Ha?
Diyan ka galing kay Jay.
O, sige. Ha? Ang galing si Frank eh, no? Magpiloto, oh. Marunong.
Peace, ako na sa malaki.
Oo, ayun. Hiramin mo. Hiramin mo doon. Ito naman si JL. Gustong-gusto yung malaki, oh. Talagang gusto-gusto madala.
Nasaan?
Oh.
Frank! Huwag dyan, Frank!
Yeah, titignan nyo kapag yung ano, nadikit yung tali, lalapit kayo.
Nasaan? Ayun o. Sasabitan niya, di ba, peace?
Yan, puro saranggola natin yan mga piece.
Ano na yung peace yung ano, isa, yung black? Kanya yung peace?
Ha?
Yung malaki yung black? Magiging Superman yan pag bumitaw yun.
Nauhaw si Frank. Sige, Frank.
Ito, Frank.
Oh. Okay ba? Ayos ba ang ano, magpalipad ng saranggola? Good? Ha? Enjoy ka? No.
Ano na to, Frank? Yun.
So, ayan, nakapagpalipad na. At magbababa na. Ibaba nyo na, dahan-dahan. Oo. Oh, hindi ka na marunong, Jean, magbaba ng saranggola.
Hindi.
Ha?
Hindi na.
Eh, ikiri mo lang, di ba? Oh, ikiri mo na lang. Habang ano. Hmm? Kahit nakalak, okay lang. Oh! Oh, Jenly, ano nangyari? Ay, agis ko! Oh, kailangan mag-practice ka, Jenly. Huwag mo agad bibitawan. Nahinahangin eh. Hihina, nabaksak anak. Hihina. Oh, batak, batak, batak. Sige, sige, batakin mo. Tapos, oh, yan, tama, tama.
Eh, saan dun?
Oh, pag yung nalakas hangin, dahan-dahan mong bitawan. Huwag kang lalapit, anak. Yan, ganyan. Paatras ka, paatras. Oh, baka huwag mo bitawan, ha. Masakit sa kamay.
Iya, ang sakit na.
Oh.
Kanina rin.
Dahan-dahan, dahan-dahan mong bitawan. Nahina na hangin eh, oh. Pag yung naramdaman mo natigas, dahan-dahan mong bibitawan. Yan. Oh, yan na, nabaksak na. Napagod ang mga nagsaranggola. <laughs> Oh, naku, kumain agad eh, oh.
May ano ka ba daw? Nadulas siya eh.
Ano yan? Ha?
Nadulas.
Nadulas? Na? Alin na ano ka? Sa tae? Ah, akala ko sa tae.
Bakit?
Pagod. Lali, bababali.
Mataas po yung isa.
Oh, pagod si Cheska, oh. Tulala na. Sige na, mauna na kayo.
Yung suklay ko,
Oh. Oh, JL, ha? Ayos ba? Ayos. Piniloto mo yung ano, malaking saranggola? Oo, mahina pa hangin eh. Okay.
Gusto niya, gusto daw ni Sam.
Oh, bye-bye, Cheska. Oh. Oh, sige na, doon na kayo.
Bye.
Good. Oh, bye-bye ka na, bye-bye.
Asan yung bag?
Oh. Bye-bye, Julie.
Nay, nagpunas sa likod
Bye.
Bye-bye.
ko.
Bye-bye.
Oh.
Nagpunas ka sa likod ko na.
Shoutout mo si Lolo. Oh, si Lolo, si Papa.
Dani?
Si Lolo Danny.
Dad.
Tara, Dani.
Die!
Ayun o.
Ayun, ah, nasan ba si tatay? Ah, ayun pala, oh.
Ayun o.
Oh.
Ayaw pumunta dito eh.
Yun. Mm. Si Papa mo. Si Papa.
Your feet smells.
Papa Francis. Sabi mo, hi, Papa Francis. Hmm. Oh, sige na. Bye-bye na. O, ikaw, may shoutout ka? Sino?
Ay, Axel.
Axel. <laughs> Oh. Ikaw. Shoutout.
Shout out kay Axel.
<laughs>
Sino pa ba? Si ano?
Oh. Thank you, miss. Oh. Oh, sino? At malolobat na ako.
Shout out kay Nicole sa kapatid ko.
Oh. <laughs> Nasa Canada ba dito?
Nandito po.
Ah, okay. Yan, so yan na yung mga tropang Canada.
Uy, bili ng pulbura si ano.
Oh, eto, taga Canada ka ba?
Cheska?
Imus, Canada. Oh, sige na, bye-bye na anak.
Bye-bye. Bye-bye.
Hmm. Ha? Ginawang ano? Hmm. Magkapahangin yan mga bis. <laughs> Wala na, lobat.